Bili tayong binatog. Magkano yung binatog mo, kuya? Magkano yung binatog?
May twenty, may thirty.
Alin ang twenty po?
Yung pula.
Alin?
Pula po.
Alin pula?
Yan.
Ah, twenty.
Ano ko, hinahangin eh. <laughs> Ano po?
Dalawa nito. twenty. Saka isang thirty.
Ito, ito sa kwenta.
Alin ang thirty? O, dalawang twenty, isang thirty.
Matamis pa?
Hindi, wag mo na lagyan.
Ano lang?
Yan na lang.
Um, wala na sila.
Hmm. Oo. Binatog.
Eh, ano pa?
Ano na pala twenty? Saka isa nito.